Tingnan mo.
Ano ka ba namang tao ka?
Bangka bibilis.
Mas ka pa dyan na labahin!
Gumising ka na dyan, Baysok, at tulungan mo ako maglaba. Kanina ka pa dyan tulog ng tulog. Hindi mo man lang ako tulungan dito sa paglaba. Babanlaw na lang ay hindi mo pa magawa. Hindi na yan sumakit yung likod mo dyan sa kakahiga. Gumising ka na dyan! Tulungan mo ako maglaba! Babalik pa dun! Oo, natao ka. Huwag ka na dyan na tayo. Uy, Baysok! Uy!
Ano nga? Ay naman tong tao na ito.
Ay, tapos na ako oh!
Inaantok nga ako eh. Tutulog pa ako eh.
Ano ba sabi ko eh, ikaw magbanlaw nito ay.
Eh, ikaw na.
Ikaw na.
Ay, nako.
Nakahiga ka lang dyan ay.
Eh, inaantok nga ako. Kagabi nga hindi ako nakatulog ng maigi.
Inaantok ba? Matatapos na ako oh.
Ay, nako, edi tapusin mo na.
Banlawan mo to. Ikaw na magbanlaw.
Ay, ko sa iyo.
Sa'yo? Babanlawan mo na lang ay hindi mo pa magawa.
Ikaw na.
Uy!
Ano nga? Ay naman si Bigay, inaantok pa nga ako eh.
Hindi man lang tumayo dyan.
Eh,
Sa'yo? Uy! Gumising ka na!
inaantok nga ako eh.
Oh. Oh, di?
Oh, saan galing to?
Tingnan mo?
Ah.
Kanina ayaw mo gumising!
Sige, ako na maglalaba, ako na maglalaba.
Tingnan mo. Hindi ka ma...
Gago!
Gising-gising kanina ah.
Ah, tubig! May tubig!
Tubig, tigilan mo ako. Bahala ka dyan.
Sige na! Ako na bahala dito! Ako na maglalaba! Hindi mo kasi kagad sinabi na meron pala nito.
Kanina ayaw. Di mo ko agad sinabi.
Di, sana kanina pa ako natapos dito ng pagbabanlaw. Ano ka ba namang tao ka?
Bangka bibilis pagdating sa ano ate.
Eh, sabi ko sa iyo eh. Dapat kang kanina mo pa sinabi na may binili ka palang gin. Oh, kuha mo akong tubig. Ako bahala dito, ako na bahala dito.
Uy,
Sus naman.
tingnan mo, katakawan sa alak.
Ah,
Kanina ayaw gumising.
ayos. Sige!
Ayan, tapos mo yan.
Kusutin mo na ng kusutin yan. Kusutin mo na ng kusutin yan. Ako nang bahala dyan.
Wala na, tapos na to. Oh.
Ako nang bahala niyan. Ako nang bahala. Ako nang bahala dyan. Sige! Kuha kang tubig, inumin. Walang chaser. Wala ka man lang pulutan eh. Pero okay na yan.
Ano?
Hintay ka.
Bisa mo! Sus naman, napakasimple lang nito eh.
Simple, tapos kanina ayaw mong gumising.
Ay, naku. Ito lang ba? Maglabas ka pa dyan ng labahin. Yan ang gusto ko sa iyo eh.
Ayan.
Na.
Mukha kang ano. Ubusin mo yan ha.
Sige, ako nang bahala dito.
Yan.
Wala bang pulutan?
Wala.
Ah.